Nilinaw naman ng Commission on Elections na posibleng kulangin sila ng oras para makapagsagawa ng plebisito ngayong taon para sa charter change. Si Luisa Erispe sa report. Rise and Shine, Luisa.
Binasag na ng Commission on Elections ang iba't ibang palagay na posible umanong makaapekto sa 2025 national and local elections ang pagkilos ngayon ng People's Initiative for Chacha. Sa isang panayam kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sinabi niyang kahit pa tinatanggap nila ang mga papel na may mga pirma para sa inisyatibo, hindi naman ibig sabihin nito uusad na ang PI. Sabi niya, posibleng magipit pa nga sila sa oras para maisagawa ang plebisito ngayong taon at maunsyami ito hanggang sa 2026.
Hindi kami pwede magplebisito ng 2025. Sapagkat lalo-lalo na po yung January, crucial na po yun. Yung January to April, crucial po yun sa COMELEC. Sapagkat dyan po tayo magpiprint ng mga balota, dyan po tayo mag-cleansing ng mga list of voters, dyan po tayo mag-voters education. November, December, we cannot do the plebiscite.
Paliwanag pa ni Garcia, hindi man sila sa verification matagalan, posibleng sa bilangan ng pirma sila maging mabusisi. Masinsinan kasi ang proseso para silipin kung may 3% nga ba ang nakalap na pirma sa bawat distrito at kung nakabuo ba ng 12% para sa buong bansa.
Period eh, to make the determination. Ibig sabihin, kapag ka, pwede ka mangyari, isang taon yung determination dun eh. Di ba? Wala, hindi kami tinali doon sa guidelines. Yun yung Whether sufficient siya in form and substance, or whether nakuha yung 12% or 3%.
Determination of what?
Nasa amin yun eh.
Constitution.
The determination by COMELEC can take some time. But the conduct of the election should proceed as is because it is the mandate of the Constitution.
Yeah, mandate yan eh.
Sabi naman ng grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action o PIRMA na siyang nasa likod ng pagkalap ng mga pirma sa buong bansa. Sa ngayon, higit kumulang 2 milyong pirma na ang nakalap nila sa buong Pilipinas. 30% na agad ito mula sa hinihingi ng batas na 12%. Ayon sa grupo, aabutin pa ng 2 hanggang 3 buwan bago nila matapos ang pagkalap ng mga pirma.
Ang dami nang na-collate. So probably in 2 to 3 months matatapos nila. So with regards to the filing, we will file it as soon as we have reached the threshold.
Inamin naman ng grupo na lumapit sila sa mga kongresista para sa lugar na pupuntahan sa bawat distrito. Maliban dito, wala na silang iba pang hinihing tulong mula sa mga mambabatas. At bago pa man pirmahan ng publiko, nilinaw din nila na nakasaad sa papel kung bakit nila isinusulong ito. At ito ay para pag-isahin ng boto ng Senado at Kamara sa pag-amyenda ng saligang batas.
Fully transparent, fully understood by the people what they are signing because nakalagay po yan doon sa signature form kung ano yung kanilang pinipirmahan.
Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.